Ayan, pagdating ng brocolli, ayan, ay ikakarga ito sa crates. Ayan, kung wala pang order, ayan. Pero kung may order, ikakarga sa karton. Pero kapag sa malayuhang biyahe ay kakarga ito sa icebox at kakargahan ng mga ice. Ayan na. Ayan, ikakarga muna ito sa cold chain. Ayan. Ayan, nakakarga na ito sa mga crates at pinapasok na ito sa cold chain para ma-preserve.
Ulo, Steph, isako nyo nga muna yung mga pag dyan sa loob.
Parang gusto ko ah. Wait lang, boy.
Oops! <laughs> Sige. Mano nga temperature data? Ilang temperature yan? 6.3 ang temperature ng cold chain. Yan, umuusok na. Yan, pinapasok dito. Ano? Yan, pinapasok ang brocolli para ma-preserve. Yan, na umuusok na. Nakikita nyo, umuusok na ang freezer. Ayan, oh, ayan, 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 ayan. Grabe yung usok. Ayan, ayan na. Parang, ayan. Dito pinopreserve. Pinipreserve nila dito ang green ice brocolli. Ayan, yan, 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 oh. Naka-preserve. Ayan, mga pinipreserve dito. Ayan, tignan nyo yung malakas na usok. Yan, hanggang doon. Grabe, grabe, hindi makita yung tao.
Yuy! Ayan. At lalabas na tayo, hindi ko na kaya ang lamig-lamig. Ayan, ang lamig-lamig, ang lamig-lamig. Ayan. Ayan, na yung usok na nakikita nyo ay yan ang snow. Snow ba?